Magandang umaga po, Bishop, at sa atin pong lahat, mga kapatid. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones sa ating banal na pagdiriwang ng misa. Thanksgiving and Special Intentions of Cancer Warriors Foundation, Sylvia Maralit, Vicky Ilagan and Family, Gina Reforma, Gutierrez and Parilla Family, Rolly and Sarah Arsbal and Family, Villian San Pedro Family, Vicky Dagamian Family, Melo and Edith Manguera and Family, Del and Lea Lozada and Joseph Manguera, Mga Lima ng Yasos Family, Villarmino Family, Rodel and Mari Medinilla and Family, Gilbert and Peng Malelang, James Mauzar Cortez, Joseph Rico Huerta, Arlene Alcantara, Chris Di Maculangan, Maya Rochelle, Kat Diaz, and Lara Ilagan. For healing of John San Pedro, Monchito Mendoza, Maribel Isaac, Joaquin Cainabos, Therese V. Rigor, Jofila Mendoza, Maximo So, Josefa Santos, Lena Alcantara, Jonel Pangilinan, Archbishop Gilbert Garcera, and Teresa Rosita. For the eternal repose of the souls of Loretta and Luciano Gutierrez, Pedro Malabanan Junior, Brother Tindo Maralit F S C, Danny Ray Laureano, Amado Quisana, P Y Quisana, Danny Valero, Marcelino Mirafuente, Gerardo Reyes Santo Domingo, Engineer Josefina Panaligan, and Josefina Evangelista. And Rufina Evangelista.
At tugtugin ang gitara, kaaya-ayang lira. Paninyo ang Sa ating pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag. Sa ating mga kaaway, tayo ay kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta, hipan ang trumpeta. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang kapayapaan. Mga kapatid, sa pagdiriwang natin ng banal na misang ito, sa isang uh, natatanging paraan, samahan natin ang pamilya Valero, sapagkat ngayon din ay uh, death anniversary ni Tito Danny Valero. Gayon na rin, uh, samahan natin ang uh, pamilyang Evangelista ni na Bishop Ray, dahil din sa pagpanaw ng kanilang ina, si Nanay Pinay Evangelista. At upang tayong lahat ay maging nararapat sa paghandog ng misang ito, pag-aalay sa Diyos ng ating mga panalangin, muli tayong haharap sa Kanya na may kababaang loob. Alam natin ang ating mga kahinaan at kasalanan, at dahil dito, muli tayong hihingi sa Kanya ng kapatawaran. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka.
Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa inyong mga isinilang sa tubig at Espiritu Santo, ang pinto ng langit ay binuksan ninyo. Dagdagan niyo po pa ng, ang buhay ng inyong bigay sa amin, upang sa mga dinalisay niyo po sa pagkamasuwayin ay hindi mahadlangang kamtin ang inyo pong paggiliw. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Esteban sa mga tao, sa matatanda at sa mga eskriba, "Napakatigas ng ulo ninyo, di pa nababago ang inyong kalooban. Ayaw ninyong dinggin ang katotohanan. Kung ano ang ginawa ng inyong mga magulang, iyon din ang ginagawa ninyo. Lumalaban kayong lagi sa Espiritu Santo. Sinong propeta ang hindi pinag-uusig ng inyong mga ninuno? Pinatay nila ang mga humula sa pagparito ng matuwid na sa inyo namang ipinagkanulo at ipinagkapatay. Tumanggap kayo ng kautosang ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel, ngunit hindi ninyo tinatalima ang mga iyon." Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sinedrin, sila'y nangangalit dahil sa matinding galit kay Esteban. Ngunit si Esteban, na puspos ng Espiritu Santo, ay tumingin sa langit at nakita ang maningning na liwanag sa paligid ng Diyos at si Jesus na nasa kanan. "Bukas ang kalangitan," sabi niya, "at nakikita ko ang anak ng tao na nasa kanan ng Diyos." Tinakpan nila ang kanilang tainga at nagsigawan. Pagkatapos, sabay-sabay silang dumaluhong sa kanya. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod, batuhin.
Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit, sapagkat ang pagkain bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ginoo, wika nila, bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkain iyon. Ako, ang pagkain nagbibigay buhay, sabi ni Jesus.
Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Ang sabi nila, Ginoo, bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkaing iyon. Anong pagkain ang hinihingi nila kundi yung pagkain na galing sa Diyos at nagbibigay buhay. Ang sagot naman sa kanila ni Jesus, ako ang pagkain nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Kung ating pagninilayang malalim ang mga salita ng Panginoon, nasa harap na nila ang kailangan nila. Ngunit tingnan ninyo, hinahangad pa. Ay kung kaharap mo na yung sagot sa tanong nila, bakit kaya hindi nangyari yung kanilang hinihiling? Hinihingi nila eh, bigyan po ninyo kami ng pagkain iyon. Lagi. Ang sagot ni Jesus, ako nga yun. Pero tingnan niyo, bakit hindi nangyari yung hinihiling nila? Simple lang. Kasi hindi nila natutunang tanggapin si Jesus. Hangarin man natin ang langit, kung hindi natin pagsusumikapan na makarating sa langit, hindi natin mararating ang langit. Hangarin man natin ang buhay na walang hanggan, kung hindi natin tatanggapin ang buhay na walang hanggan, hindi natin makakamtan. Ito yung katotohanan minsan ng buhay natin at nakaka, nakakapagbigay sa atin dapat ng katotohanan sana ay ating pinagsusumikapan, itong ganitong katotohanan na ipinapaalala sa atin. The big difference is Jesus in our lives. Ganun kasimple. No matter the experience, even in death. No? When we speak of death, death becomes a hopeless reality in life or a desperate situation. Depende. Because for those who have faith, death becomes a doorway to eternal life. Kaya tayo lang, well, people with faith, lamang ang nagpapahalaga sa oras ng kamatayan. Tayo din ang naaalala doon sa death anniversary. Yung iba naman, kung wala din lang ang pananampalataya, death is the end. But because we believe in Jesus, tinayot nababago. Ang tingin natin sa kamatayan, simula ng buhay na walang hanggan. So, ang sikreto ay si Jesus. Kaya, kaya, the big challenge is always the same. To know Jesus, to accept Jesus, to love Jesus, to follow Jesus, and to believe in Jesus.
Yun lang naman eh. At ako naniniwala, ang daming mababago sa buhay talaga ng tao. Kung, kung matututunang manampalataya kay Jesus. At dun din sentido lahat ng ginagawa natin sa mundo. Sapagkat ang bawat kabutihan may gantimpalang walang hanggan. At bawat kasamaan may pagsusulit na haharapin sa harapan ng Diyos. So sana maalala natin ito para lalo nating mabigyang tibay yung higit na mahalaga. At yun ay ang ating matanggap ng totoo at buong buo si Jesucristo sa buhay natin. Sa sanglibutan sa mula sa lupa at ngayon pagawang tinapay dito po'y buhay. Tubig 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 sa sanglibutan, sanglibutan sa kang dahil na ito aming inaalay mula sa katas ng ubas at buhay pagawang alak ng Espiritu. Manalangin kayo mga kapatid. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, yarian at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi niyo po sa inyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa inyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbatian tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Kasalanan, kaloob mo sa amin. <clears throat> Payapa. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos na siyang nag-aalis ng lahat ng ating mga kasalanan. Mapapalad tayo ngayon ay kanyang inaanyayahan sa kanyang piging.
Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo.
Ama naming mapagmahal, tunghayan niyo po at lingapin ang inyong sambayanan na minarapat niyo pong makinabang sa piging na pangmagpakailanman. Ipagkaloob niyo pong kami ay maluwalhating makarating sa pagkabuhay na magtatampok sa amin sa inyo pong piling sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Oratio Imperata. O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa panahong ito ng pagsubok. Hinihiling namin ang inyo pong biyaya upang aming malampasang lahat ang panganib na dulot ng COVID nineteen na marami na ang naapektuhan at maraming buhay na rin ang nakuha. Ipinapanalangin namin na ang lahat ng may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganun na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng inyo pong mga kamay. Pagpalain niyo po ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin sa buhay. At kami buong kababaang loob na humihingi ng inyo pong patnubay upang hindi namin malimutang paglingkuran ang mga aba at higit na nangangailangan lalo na sa mga panahong ito. Ang lahat ng ito'y aming hinihiling sa pamamagitan ni Jesucristo ang Panginoon namin at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Mahal na Birhen ng Biglang Awa, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, <clears throat> San Pedro Calungsod.